Ang Lola Bills ninyo. So, ayun, bye guys. Guys, super, super, super talaga. Super talaga nagawa ng baha, guys. Napakalalaki mga mga barge. Halos hindi na nagkasya yung isa. So, that's why dito talaga siya. Dito talaga siya naka-stuck. Stuck talaga siya dito sa area. So, napakalaki. Napakalaki ng barge na yan para talagang madala dito, no? Pero yun nga yung doon sa, sa, sa may Don Manalo Bridge, yun ang dami talaga tao, guys. Kasi mapansin nyo na nasira yung tulay doon. Hindi passable yung tulay ng Don Manalo Bridge ngayon, guys. Basta kahit sa mga tao lang hindi pinapayagan na dumaan doon. Sarado po siya ngayong araw na ito. May mga inspection pa daw kaya hindi pwedeng dumaan doon. So, ayun. Guys, bye-bye muna. See you in my next vlog. Sa mga baha-baha, ayun, dito lang ikot na namin sa amin sa uh, Quezon City. Nandito tayo sa Quezon City. Bagong Bayan, Quezon City. Bye guys. See you on my next vlog.